Hello, good day people. Happy Monday. Alam niyo ba to na ito ay puro alak ang laman. Tapos ginseng. Yan yung pinakita akong ginseng sa inyo. Binabad ko ngayon yung ginseng ko sa alak. Yan. Puro ano na po yan. Talagang ano yan. Alam mo naman sa mga Hapon, sa Insik, yan ang kadalasan ginagamit nila. Nilalagyan nila ng ginseng yung alak nila, no, para mas maganda at matibay. Eto, kung mayroon kayong mga ginseng, makabili kayo sa mga halamanan, pwede kayong gumawa ng ganyan kung gaya nyo ilagay sa mga bote, mga ganito, people. Diyan nyo ilagay yung mga ano nyo, yung mga uh, alak nyo, people. Yan, no. Yan, ngayon nga lang, uh, naamoy ko dito yung mga ano eh, alak. Hindi ko pa natakpan ng mabuti, people. Yan ngayon siya. No. So, ang ginseng kasi, people, yan ay napakamainam sa katawan ng tao. No, nagpapalakas, bibigay ng kalakasan, long life. Tapos ihalo mo pa sa alak, napakatibay talaga, people. Siguro ilang, kasi malaki to eh, na, ilang alak na rin ang nagastos ko dyan para lang isalin, no? Para ma, ano natin yan, no? Pero mga ugat-ugat pati yan, no? Mga ugat pati talaga yan na umano sa ginseng natin, mga people. Ah, yan. Okay? So, napaka bihira ang ganito kalaking ginseng. So, dito yon sa aking halamanan, people. Sa atanim ko yan. Marami akong mga ginseng dito ngayon sa bahay. So, lumaki na rin ang mga ugat nila at katawan. Yan ang pinakamabisa sa lahat, ginseng. Okay, people? Bye!